Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Ayun guys, magpasama ako sa aking anak doon sa BDO. So na hindi talaga ako marunong magpindot ng ATM. Diyos ko po. Kaya ako magpasama sa anak ko. Pipindutin ko yung pensyon ng asawa ko ngayon. Ang ano lang, hindi ako marunong magpindot ng ATM. Kaya pasama ako sa anak ko. Okay guys, samahan ninyo ako sa aking mga video ngayon. Ayun guys, paalis na kami sa anak ko na naroon pa sa ano, nasa ano pa ang anak ko, nasa hulihan. <clears throat> Ayun guys, pupunta kami ngayon sa BDO. Ay nako, sa ngayon kasi high-tech na ang lahat, pag-aralan na natin. Kaya kahit matanda na, mag-aral din kung ano, paano gagamitin ang mga high-tech technology ngayon. Kaya yun, ang problema ko, hindi ako marunong magpindot ng ATM. Kaya ngayon, ang anak ko na lang papindutin ko at saka titingnan ko siya kung paano siya magpindot para sa sunod ako na. Kanina pa naman sana akong papunta eh. Kung hindi lang ako nakaalis sa kagaw. Yun na nga. Ang aking anak ay naglaro parang ML. Kaya hindi ako makaalis. Pag aalis ako eh, wala din ako <laughs> magagawa. Wala, hindi ako marunong magpindot ng ATM. Ay, Diyos ko po. Kaya lahat pag-aralan na natin. Okay. Ayan guys, narito na kami sa BDO. Ay, hindi naman dito magkuha. Titingnan ko guys kung paano gagawin sa ano. Saan mo sinuot? Cash balance.
We're working on. Ha? Pension. Savings. Oh, may laman na kaya guys, parang wala kaya. Ayan guys, lumipat kami sa isang ATM machine. Hindi malinaw. Ayan.
Kailan ka ito dumating?
Ha? Hindi mo maklaro ko doon.
Wala ko.
Ha?
Wala ko mag-ipon.
Hindi malinaw, no? Ayan guys, galing na kami sa BDO, na-withdraw na namin ang pensyon ng asawa ko. At ngayon guys, pupunta kami sa Palawan. Gawa ng padalhan ko ng pera ang aking mama. Gawa ng birthday niya ngayong Lunes. Hi, hi Ban! Padalhin natin lola mo. Ayan guys, papunta na kami sa Palawan. Dala namin ng pera ang mama ko, gawa ng birthday niya.
Ayan guys, malapit na kami sa Palawan. Tawid! Ako, patawid. Episode. Ayan guys, narito na kami sa Palawan. Ayan guys, hindi pa talaga natapos ang lakad ko. Ako'y galing sa Palawan. Narito na naman ako sa May Batelec. Magbayad ako ng bill namin. Korean, ng Korean. Ay naku, tanghali na. Ayan guys, tapos na ako magbayad. Papalengke na naman ako guys. Mabilis lang ako gawa ng wala kang masyadong nagbabayad. Ay, naku, nahulog pa ang ano ko. Ay, naku. Papalengke na ako guys. Guys, tapos na ako nagpunta sa Batelec. Thanks for watching and please subscribe my YouTube channel, Cora Polino Vlog. Okay.